Agnes, Kalingap Agnes.
Support din po sa Kalingap Agnes po. Yung bagong Kalingap member po, Kalingap partner. Salamat po mga Kalingap. Subscribe po na kanyang channel. Thank you po.
Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. May susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Val, Kuya Val, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan.
Palang hapon po mga kalingap, nandito po tayo sa bahay ni Lola Modela. Isa po siyang lumad, 84 years old. At nag-isa na lang po sa buhay. Tanong ko lang, Lap, ilan lahat yung anak mo? Pila ka mong anak? Lima. Pawang may kanya-kanyang pamilya na. So si Lola Ilak ngayon ay nag-isa na lang sa buhay kasi isa na po siyang balo at 84 years old. <laughs> Ayan po si Lola Ilak po, may natatanggap po siya sa senior. Yun po ang binibili niya ng para pagkain po niya sa araw-araw. Ayan. Lola, andito po ako maghatid ng bigas at grocery po galing po kay Ate Inday PB at Ma'am Lucia Biton. Ayan, pakitanggap po ito, Lola. Yan, may ano dyan. Kape, asukar, kunting grocery po, at saka may bigas dito. Ayan po. Paki ano na lang, Lola, magpasalamat tayo sa sponsor.
Sa sponsor.
Ayan. Oh, duha ang nag-sponsor, Lola, si Ate Inday PB at si Ma'am Lucia Biton. At may kunting pera pa, Lola, para may pang ano ka, pambili ng ulam. Ayan.
Salamat. Salamat sa nag-sponsor.
Oh, sige, lagay mo na dyan, Lola, para di ka na magkuan sa pag sa, oh, dala sa. Yan po si Lola Ilak. Isang senior. Ito po ang kanyang bahay, butas-butas na. Ayan. Ayan. Pwede ako ikuan nimong balay, Lola, ha?
Oh.
Dito si Lola nagbutas na.
Buslot, mga buslot.
Tapos doon si Lola nagluluto. Ayan, din dyan siya kumakain. Yan naman ang kanyang kwarto. Ayan. Ano ko, Lola, ha? Video ko yung bahay mo. Baka may gustong magbigay ba? At least maano na natin, maayos yung bahay ni Lola. Ito po ang kanyang bahay, butas-butas na. Doon po sa likuran siya nagluluto. Ayan po.
Ayan, Lola. So, bago po ako magpansamantalang magpaalam, patuloy po nating suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab at ang buong team Kalingap. Then, thanks and God bless. Bye!
Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap Dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer.